Alam nyo, panahon na rin para hulihin yan si Harry Roque, mga kababayan ko eh. Wala naman kasi yan nagawa sa Pilipinas. How can you imagine, mga kababayan ko? For how many years, mga kapatid, lagi niya sinasabihan si Presidente Marcos na bangag, Addictus Benedictus, pinangalanan nila. Tatlo yan, mga kababayan ko, si Maharlika, si Glenn Chong, tsaka si Roque. Sila-sila yung mga nagpauso sa social media ng bangag, bangag, bangag. Simula nung ano, talagang tinatak nila sa utak ng taong bayan, mga kababayan ko, na si PBBM ay gumagamit. At dumantong pa nga, mga kababayan ko, sa punto na gumawa sila ng AI video para lamang masabi nila sa taong bayan, mga kababayan ko, na si PBBM ay gumagamit. But suddenly, nasunog yun. Hindi natupad yung mga nangyari na yon sapagkat, mga kababayan ko, naging mulat ang mata ng taong bayan at ng Pilipino sa modernong digitalization ngayon. Na ultimo kahit picture mo ay kayang pagalawin, mga kababayan ko.